Ito masarap po to guys, matamis na prutas. Plum Ridge, South Africa. Ah, Plum Ridge siya. Ito naman dilaw. Ito matamis din siya guys. Ito pa. Ito naman guys, kiwi. Oh, sarap ng kiwi. Masarap to guys. Magawa ka ng juice. Pineapple at saka kiwi. I-mix mo, masarap siya. Mamaya, tingnan ko ate. Okay siya? Ang lalaki ng peras guys, oh. Ito, bayabas. Wow. Bayabas to guys, oh. Ang bango. Baya, ang lalaki ng bayabas guys. Akala ko sayote kasi binabalot. Ito naman piras. Ito guys, yung inaano to. Masarap din to. Iniihaw to guys. Ah, piras. Ito naman klaseng piras guys. Siguradong masarap to. Matamis sigurado to. Piras ba to? Wow, ang babango ng bayabas guys. Guwaba. Ang babango niya guys. Kasi medyo hinog na. Mabango. Pero pinya, ang cute naman ng pinya. Ito naman, ano, dragon fruit. Ayan, dragon fruit nila guys. Ang dami. Dito kasi kami guys sa grocery. Nag-grocery kami. Ito naman, pomegranate. Ayan. Daming prutas guys. Pinya. Thank you for watching guys. Bayabas. Masarap to, vitamin C. Bye-bye. Thank you for watching.